Naniniwala ang ilang botante na mainam kung maitutulak ng Commission on Elections ang pag-obliga sa mga kandidatong tumatakbo na sumalang sa mga debate.
Kailangan po talaga na magdebate para malaman po ng sambayanang Pilipino yung mga plataforma nila. Kailangan po talaga malaman ng mga, mga plataforma ng mga sambayanang Pilipino bago sila tumakbo.
Kamakailan, sinabi ng COMELEC na maaari silang mag-issue ng resolusyon tungkol dito na nag-oobliga sa mga kandidato na pumunta sa debate na kanilang inendorso. Samantala, ibinahagi naman din ng ilang botante ang katangian na hinahanap nila sa isang kandidato para kanila itong iboto. Pero kayo sir, anong hinahanap nyo sa isang ano, city or kandidato na iboboto nyo? Dapat?
Siyempre, yung ano, yung mababait, yung tapat sila sa ano, katungkulan nila kung sakasakaling manalo sila.
Samantala, patuloy naman ding umaasa ang mga ito na hindi lang magtatapos sa salita ang mga plataporma ng mga kandidatong tumatakbo, bagkus ay makikita nila ang resulta nito sa kanilang pagkaupo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Anne Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.